Nung nakaraan ngang nag-shabu-shabu kami sa labas, grabe ang mahal ng binayaran namin. Kaya ito, naisipan na lang naming mag-potluck para mas makamura. Kailangan natin ditong gumamit ng malaking kaserola para madami tayong mailagay na sabaw. Kanya-kanya nga kaming dala ng mga kapatid ko at si Mama. Si Mama naman yung ibang ingredients sa palengke lang daw niya nabili. Kami naman sa Korean Mart sa Baliwag. Tapos lahat ng isasahog namin, pagsasama-samahin muna namin dito sa malaking kaserola bago namin to lagyan ng sabaw. Una na nga dyan itong udon noodles. Maglalagay kami dito ng apat na pack. Naglagay din kami ng 1 kilong hipon at itong mga bilog-bilog na to. Nabili to ni Mama sa palengke at hindi ko alam kung ano tawag dito. Paki-comment naman dyan, guys. At dahil nga merong kakain ng mga bata, dinamihan ko na itong Vienna sausage. Masarap pala to, guys, at mabibili nyo naman to sa mga Korean mart. Maglalagay din kami nitong brown na mushroom. Kailangan nyo hugasan tong mabuti at kailangan nyo din tanggalin yung ugat. Maglalagay din kami ng dalawang pack nitong enoki mushroom. Ganon din, hugasan yung mabuti at kailangan nyo din tanggalin yung ugat. Maglalagay din kami nitong fish cake na luto na at timplado na. Ito din ay nabili namin sa Korean Mart. Naglagay din kami ng dalawang pack ng beef. Tapos ang pampalasa naman namin dito ay shrimp cubes lang. Kung kulang pa yung lasa, titimplahan na lang namin to mamaya ng salt and pepper. Nagpainit na din pala ako ng tubig para mas mabilis kumulo. Ayan, dalawang kettle yan, guys, at binuhos ko na yan lahat para mas maraming sabaw. Masarap kasing humigop ng sabaw at kumain ng gantong shabu-shabu habang nanonood ng movie at nagkikwentuhan. Takpan nga lang muna natin to para mas mabilis kumulo. Ang pinakamatagal lang naman ditong maluto, itong karne. Pero pag naluto na yan, ready to serve na yan. Kapag ka nga kulang pa sa inyo yung lasa, timplahan nyo lang to ng salt and pepper. At kung gusto nyo naman ng medyo maanghang, lagyan nyo lang to ng gochujang. Naglagay nga ulit si Mama nitong fish cake at grabe, tingnan nyo naman yung itsura, nakakagutom na. At ang nakakatuwa pa dito, napakarami niyang sahog. Nung naluto nga, isa-isa na kami nagkuhanan para makakain na dahil amoy pa lang nakakagutom na. Ang sarap nitong bonding, guys, lalo na kung nanonood kayo ng movie at nagkikwentuhan. Lahat nga kami nag-enjoy at nabusog, mapabata man or matanda dahil mahilig talaga kami sa sabaw. Kung may bisita nga kayo, pwede nyo din tong gawin. Mas mura kaysa kakain pa kayo sa labas.